Hi guys! Welcome back to another vlog. Wala pa ko guys kasi kagabi nagkatrangkaso talaga ang lola niyo guys. As in literal na hindi talaga ako makatayo. I was really coughing and sneezing and all. As in I was feverish. So buti na lang binilhan ako ni Daddy ng uminom ako ng Decolgen. Lalagay ko kayo dito sa ano ko kasi masyado kayong mababa. Yung tripod ko nasa sasakyan, lalagay ko kayo sa aking wet wipes para ayan, umangat naman kayo ng konti. Sandali lang ha. Alright. So kanina guys, nung pagkagising ko, hindi talaga ako nakapag-assist sa anak ko kaninang umaga kasi sabi ko talaga, "Dad, I need to rest. I have to rest talaga guys." Eto na yung resulta guys ng mga sleepless nights ko, yung mga wala akong pahinga during RD ko, lumalabas kami, ang dami naming errands and all. So kaya alam ko, nag-a-ask na talaga yung katawan ko na to relax, to rest talaga. So buti na lang talaga at nawala na yung feverish ko kaninang umaga and ano, ubo na lang tsaka sipon. So I'm taking Lagundi and Decolgen Forte every 4 hours. So medyo meron pa rin ako nararamdaman na masakit dito sa aking ano, sinus. Yan. But tolerable na. Unlike talaga kahapon guys. Kasi kahapon, whole day kaming wala. Pinuntahan. <coughs> Sinamahan namin yung in-laws ko na yun na nga, <coughs> pasensya po. Kunin ko muna yung water ko. <coughs> Sinamahan namin yung in-laws namin ko guys sa mga funeral parlor, sa insurance commission, and all para i-ano nga, i-follow up na yung mga bagay-bagay when it comes to <coughs> like protection and all. So nakarating kami dito sa bahay mga around I think 3 o'clock yata yun. Wala na guys, nagsimula na talaga akong <coughs> sumakit yung ulo ko. So to make the story short, I was so sick yesterday, but thank God, I'm feeling better now. And kanina nga ano guys, kaya ako naka-makeup pala. Hindi makeup, nagkilay ako and lipstick. Kagagaling lang namin ni Daddy sa CITOM.
Ang CITOM is ito yung parang LTO sa ano ba to? MMDA, parang ganon sa Manila. Kasi nga a few weeks ago na I think na-mention ko to in one of my vlogs na we got caught ni Daddy sa traffic violation and ano lang yun, ito sa citation lang na natanggap namin. And then, sinabihan kami ng enforcer, guys, na okay lang yan, wag bayaran kaagad, sir, kasi 1,000 yung fine ba. Okay lang daw na wag bayaran kaagad. Pwede, meron pa daw kaming mga ilang months bago kami mag-renew ng aming registration. So, ganun. So, naging kampante naman kami, guys, na so sige, December na lang natin to babayaran, Dad. Kasi malaking halaga ba yung 1,000, guys? Hindi yan madaling i-earn, di ba? So, as the weeks passed, okay lang, wala, okay lahat. Hanggang yesterday, while I was really recuperating from my sickness, nag-message si Kuya kay Daddy na kailangan pala talagang magbayad na kami, guys, because meron palang process si CITOM na kapag hindi ka nakapagbayad ng isang citation mo within a couple of days, like 3 days yung sinasabi nun sa office, once ma-encode yung pangalan mo sa system nila at meron ka lang mga ilang days na ano yun, na kailangan mong bayaran. Pag hindi mo nabayaran yan pala, guys, is they will file a case against you. And then, kapag hindi ka pa rin magano, wala, kakasuhan ka talaga ng government, guys. Although it's a bailable offense, pero ang hassle ba na makukulong ka talaga pag hindi mo talaga yung nabayaran. Eh, magkano lang yung violation namin, 1,000 lang. And so nag-ask ako dito sa mga advisors ko kasi mga lalaki to, may mga sasakyan to. Ang sabi nila, apat na yung citation nila, guys. Pero hanggang ngayon, wala naman sila natatanggap na subpoena. Pero at the back of my mind, siguro mas mabetter na yung prevention is better than cure, di ba? So, naniwala na lang ako kay Daddy kahit na masakit pa yung ulo ko talaga, guys. Ayoko pa talaga sanang umalis. Ayaw, kasi mga around 12:30 or 1 o'clock yata kami umalis ni Daddy. Pero wala akong choice kasi nga kailangan ko rin siyang samahan. So pagdating nga namin doon, na-validate talaga namin, guys, na yun na daw pala talaga yung process na yun. Na kailangan talaga within 72 hours, mai-settle mo yan. Ma-TOP man yan o citation. So yun ang nalaman namin na information. Although may kakilala si Daddy doon, ka-grab niya, ka-grab mate niya dati.
Tapos head na pala siya ngayon. Sinabihan niya kami na the next time na magkaroon ng ganyan, pwede din naman namin siyang i-contact, pero kung mahimo, kung pwede talaga guys, hindi na talaga kami magba-violate ng mga traffic rules kasi nga ang hassle, number one, ang layo ng kanilang office, nasa may SRP guys, and ang lubak-lubak ng daan papunta doon. Number two, magkakaroon ka ng record kapag hindi mo yan nabayaran. So, by the time na mag-register ka, mag-renew ka ng registration mo, baka mahirapan ka dahil nga meron ka mga pending na kaso sa kanila. So, if I were you guys, this is a wake-up call to all Cebuanos na merong mga pending na citations or TOPs sa CITOM. I-settle nyo talaga kaagad yan guys because we'll never know. We'll never know, baka makatanggap kayo ng subpoena. Eh na hindi nyo talaga inaasahan kung kanino galing. Galing pala yun sa CITOM. So mas doble pa yung babayaran ninyo guys. Mas doble pa yung hassle kasi you will face the court. And ano, ang oras niyo talaga ay mabubuno mo lang talaga doon sa pag-settle na yon. Whereas, pwede mo naman pala siyang bayaran at an earlier time. So, kaya nga, message ko yan sa lahat ng mga drivers dyan na merong mga pending na mga citations. So, wag niyong hintayin guys na magkaroon pa or masendan kayo ng subpoena. Kasi sabi nila, <coughs> good sa mga hindi pa natitrace. Kasi alam niyo naman, manual yung CITOM natin guys, hindi pa to automated. Diba? So, doon sa mga nakalusot, fine. Pero doon sa mga matitrace nila guys, and nakita nila doon na it has been how many months na na hindi mo pa nasisettle yung citation mo, good luck sa'yo. Kasi sigurado ka talagang kakasuhan nila guys. Medyo natakot din ako guys nung malaman ko nga yung ganon. And I thank my son for saving us kasi binigyan niya ng pera yung papa niya para may pambayad talaga kami today. So, in a way, happy na rin ako and thankful na rin ako na nasettle namin yung problema namin doon guys sa CITOM. So, kaya message ko sa inyo, kapag naka-violate kayo ng traffic rules, bayaran nyo kaagad guys. Kasi you'll never know what you're gonna be into kapag lumobo na yung ano ninyo, kaso ninyo sa kanila. O nag-pile up na yung mga citations niyo ba. Tapos akala nyo okay lang na hindi nyo babayaran, but you did not know na meron na pala silang kinakasang kaso para sa inyo. So yun lang guys ang aking vlog for today. This is just for your information lang guys.
Magfi-finish muna ako sa aking trabaho and I'll vlog again, guys, siguro tomorrow or the next day, guys. Pero hindi ako magpa-promise kasi nga may work pa kasi ako ngayon guys, and busy pa ako. So yun lang guys ang aking gustong i-share sa vlog na ito. Ingat kayo parati guys dahil love tayo ng Panginoon. Babush!